Tarantado sa kasi kinuha mo na isa-isa. Hanggat lasing ka pa. Ikaw may pwede dyan, bago ko pera eh.
Sabihin mo nga eh.
Manero!
Boss!
Lang mata ng puta ko.
Ayan na,
Magkakain mo walang
Namimis na kita.
Malayo na usapan.
Sa patirahan mo, Manila?
Hindi ka na yun.
Len, ka na?
Malita na ilang oras.
Halika na.
Yari ka sa akin.
Hanggang sa Manila.
Hindi pa
Kasi kahapon.
Well! Well!
Ako pwede.
Kasi hindi ka na, pili na tayo.
Ah!
Halika na, Naski! Pili ka na ba?
Boy.
Ang magkakapatid ng mga magulang
Sino bubungan?
Kuya Ray, tumayo ka para ma...
Mga kapatid ng lolo, parang sa presidente na tumakin ha. Presidente, B C, sekretaryo,
Yun!
Auditor, lima ang kailangan at mabuo ang samahan. Ngayon, sa magkakapatid ng mga lolo nyo, eh, dalawa yata yan.
Dami, no?
Ang magkakapatid ng lolo mo. Bawat isang lolo, kukuha ng dalawang pares.
Isang isa.
Kasama ko yan eh. Monte One. Ninyo, dalawang plan, basta dalawa, dalawa, dalawa. Ngayon, yung dalawa-dalawa na yan, ilulubos na yan.
Tersi.
Ngayon, ako, kakalugin nyo, ako bubulot ng mga bubulot. Sino ba bubulot ng auditor?
Ay, sa ano?
Ayun, okay na. Ano yun? Lagay mo sa puso. Ngayon, wala na kayo, wala na kayo. Parehas na parehas.
Sa inyo, sa, sa inyo, ilang kayo?
Wala na kayo.
Apat. Sino pinakamatanda? Sino pinakamatanda sa inyo? Ikaw. O, di kayo dalawa.
Pare, eh, hindi, tatlong
Tatlong case yung bayad na.
Eh, hindi. Ay, putang ina niya. Tingnan natin yung optional ng dalawa. Mas mas ano sa Kuya Obo kasi ang, ang dinadama dito, baka hindi yung kapasidad ng maihalal, eh, hindi
Oo, wala tuloy yung iniisip ko ah.
Kasi ang mangyayari
Taas ay pa kasi taas kayo yung tapat ng crispy pata.
Oh, sa inyo.
Lakas oh. Oh. Silverio Comedy! Oh? Ay, sabi tatlong case, eh, ayaw ko munang bubuhat eh. Wala nga kukuha, bayad na, nasa tindahan, tatlong case.
Kunin na, kunin natin.
Ako pa ba bubuhat nung binayaran ko na eight hundred doon?
Ayun na, kinukuha na. Kunin niyo yung dalawa na lang, o dalawa na lang. Kunin niyo pa yung dalawa.
Ayan na pala oh.
Kunin niyo pa yung dalawa.
Ayan na oh, ayan na oh. Tatlong case yan.
Ito ang inaano natin, paggalang sa matanda.
Wala na.
Kasi, kasi, umpisa natin sa one. Kung sino sa atin, kung sino sa atin. Respeto eh.
Bakit? Bakit puro huwad yung nagtatalo-talo?
Dadaan mo kay Lele.
Narito, dito naman kayo magtatalo kaya.
Umpisa natin sa one. Hindi niya kaya kontrolin.
Mga pinsan, kasalukuyan po pinagdidebatihan kung sino po ang gagawing presidente ng aming angkan. Ah, Pag ano po natin, ang
Clan, clan.